Dahil sa ang aasim nga ng isyu ngayon sa social media, halika at gumawa na lang tayo ng burong mangga. At dahil sa hindi na naman ito cooking show, ay ikukwento ko muna ang nangyari sa araw ko. Kahit alam ko namang hindi ka interesado. Speaking of cooking show, trivia lang muna ulit tayo. Noong kadalagahan ko nga ay di rin talaga ako marunong magluto. Nito na lang na nag-asawa na ako na unlock yung cooking skills ko. Naalala ko nga noong dumalaw sa bahay yung pinsan ko sa side ni Papa. Ako yung nautusan ni Mama na magluto ng adobo. Nako! Sinasabi ko sa inyo, nahiya ang Pacific Ocean sa alat. Ewan ko din ba kasi kung anong tinira ng nanay ko at ako ang napagtripang magluto. Hanggang ngayon tuloy ay may phobia pa ako sa adobo. Habang bising-busy nga sa paglilinis ng kulungan ng baboy itong mister ko ay nakuha pang magpa-cute. O sino ka dyan? Ituloy mo na lang kaya yung ginagawa mo at tigil-tigilan mo ko sa kaharutan mong yan. Gustong gusto mo talaga yung humahaba ang exposure mo? Balak mo pa atang agawin tong pagbablog ko. Ito talagang pagbablog ko ay idea nitong aking mister. Total naman daw at di natitigil itong bunganga ko, mabuti pang gamitin ko sa kapaki-pakinabang. Eh ano naman kaya ang kapaki-pakinabang dito? O ikaw, baka naman sa tagal mong nanonood sa akin hanggang ngayon ay di ka pa rin nakafollow. Aba mare at pare, mag-follow ka naman. I-share mo na din itong aking video para everybody happy. Pagkatapos naming magpaligo ng mga baboy at maglinis ng kulungan, heto at gumayak na kami para manghiram ng panungkit na gagamitin namin sa pagkuha ng mangga. Siyempre, malamang alam na ninyo sa unang clip nitong video na gagawa tayo ng pickled mango. Aba, parang napapansin ko, napapadalas na exposure nitong mister ko ah. Vlog mo to? Vlog mo? Pasalamat ka, nasa mood akong mag-video. Nang makahiram na nga kami nitong panungkit, ay agad na rin naman kaming naghanap ng mga susungkitin naming mangga. Eto ngang mga punong ito ay dito lang sa likod bahay namin. Habang panay nga ang aking turo, ay panay din naman ang reklamo nitong aking asawa. Ang sabi ba naman, yung mga pinipili kong mangga ay kay lalayo. Akala mo naman daw ako ang aakyat ng puno. Siyempre, hindi naman makukumpleto itong vlog kung wala si Kiro. Wala nga siyang maperwisyo dahil lahat ng manok ay nakakulong. Hayan tuloy, sa pag-akyat ng puno ay gusto na lang tumulong. Heto namang mister ko ay nagmalatarsa na nga sa pag-akyat ng puno. Akala mo talaga'y expert, pero wag ka, puro lang naman porma ang ginawa niyan dyan sa taas. Nakailang sanga na nga yan bago muna talagang pumitas. Ayan nga at hirap na hirap ang ibaba yung bunga. Paano ba na may kabigat niyang sarukang na yan? Matapos nga lang ang isang pitas, hayan at bumaba na din ang loko. Tama na daw yung paglalambitin niya dun sa taas para sa content ko. Kita mo naman, pati pagbaba, hirap na hirap pa.
Sa mga panahong yan nga ay naisipan niyang mahirap daw palang mag-artista. Kaya ititigil niya na lang ang pagpapantasya na palitan si Robin Padilla. Nang maranasan niya nga ang hirap sa pag-akyat ay doon niya na-realize na mahirap palang maging akyat bahay. Kaya imbis na mataas na bahay ang aakyatin, tataasan niya na lang daw ang kanyang pangarap. Kasi mas masarap daw ang tagumpay pag galing sa pagsusumikap. Shout out pala sa nagnakaw nung palay namin. Sana nabusog ka. At sa sobra mong busog, tiyan mo sana'y sumabog. Char lang, for content only. O, balik na tayo sa mangga at baka saan pa tayo mapunta. Heto nga at kinukuha ko na yung mga huling mangga na sinungkit nitong si Mister. Lima nga yan para I love you so much. Pumutok na nga yung isa sa lakas ng pagkakabagsak. Hindi nga lang kilikili ang papuputokin natin for today's video. Abay mangga din. Matapos nga natin kunin ang lahat ng mangga na kinakailangan natin, heto at ihahanda ko na ito para naman linisin. Dahil nga sa nagkabagsak-bagsak ito sa lupa ay kailangan muna natin itong hugasan. Ganyan lang, banlaw-banlaw lang naman. Matapos ko nga itong hugasan ay agad ko na rin naman itong binalatan. Hindi rin talaga ako expert dyan sa pagbabalat. Hirap na hirap nga ako dahil sa walang peeler. O eh dahil sa ginusto ko naman ito eh magdusa muna ako bago ko maranasan ng ginhawa. Dahil nga sa tapos na rin sa kanyang toka itong aking asawa, hayan at siya'y naghahanda ng magpahinga. Akala niya tapos na ang kanyang trabaho. Mamaya ko siya iistorbohin pag nasa kalagitnaan na siya ng pagpapahinga niya. Aba hanggat hindi ako tapos ay walang magpapahinga sa pamilyang to. Maya-maya nga rin lang ay humiga na itong loko. Habang nagpapahinga nga itong aking mister ay natapos ko na rin ang pagbabalat ng mga mangga. Matapos ko nga itong mabalatan, heto at hiniwa-hiwa ko na rin ang parang mga daliri. O wag mo nang punahin ko bakit hindi pantay-pantay yan. Bakit? Pantay-pantay ba yung daliri mo? Nung mapansin ko nga mahimbing nang natutulog itong mister ko, ay naisipan kong dito ko nasubukin kung gaano kahaba ang kanyang pasensya. Nung magising na nga siya ay doon ko nakita yung mukha ng pag-iisip kung tama bang ako ang pinili niyang mapangasawa. Aba, kaswerte mo na sa akin, nag-isip-isip ka pa? Ginising ko nga lang din talaga yan dahil nakalimutan kong bumili ng asukal, paminta at ng sili. Buti na nga lang din kahit na yay nakabusangot ay agad-agad din namang sumusunod. Nung mabili niya na nga din yung ibang mga rekado, hayan at ginayat-gayat ko na rin yung sili at yung bawang. Heto nga sa wakas at makakapag-umpisa na tayo. Para sa ingredients, kinakailangan natin ng bawang, sili, two tablespoons of salt, pepper, one cup of sugar, two cups of water, and five medium-sized mango. Sa isang kaldero ay ilagay ang two cups of water, one cup of sugar, two tablespoons of salt, At paghalu-haluin lang ito hanggang sa mag-dissolve ang asin at ang asukal. Maya-maya rin lang ay ilagay na itong paminta at hayaan itong kumulo. Isi-set aside nga natin yung mixture at kapag malamig na ay pwede na natin itong i-transfer sa glass container. Mas maganda nga na sa glass container ito ilalagay dahil sa buburuhin natin ito ng ilang araw. Pag sa plastic kasi inilagay ay humahalo ang lasa ng plastic sa burong mangga. Nung hinuhugasan ko nga itong mga glass container ay napansin ko na wala na pala itong mga takip. At dahil sa likas naman din tayo madiskarte, hayan at ginawa na lang natin ng paraan. Hindi naman kasi po po pwedeng wala itong cover. Matapos ko nga yung unang garapon, heto at naisipan kong i-close up naman yung pagvi-video. Huwag nyo nang hanapan ng dumi ang kuko ko. Siyempre, alam ko namang ganyan ang mangyayari kaya nilinis ko na. Pagkalagay ko nga niyang mangga ay sinunod ko na rin namang ilagay itong mga mixture. Hayan at tatakpan na nga ulit natin para naman secure na secure. Heto na nga ang ating finished product. Nako, sinasabi ko sa inyo, napakasarap nito sa inihaw at prito. Nakakatakam na nga talaga. Oh, speaking of inihaw, nag-ihaw na ako nitong bonito tsaka ng galunggong para naman may pang-ulam na kami ngayong hapunan. Kaya lang parang nasobrahan naman ata ito sa pag-ihaw. Parang di naman ito panghapunan. Di naman ako na-inform na pang-cremate pala yung lakas ng baga nung uling. From hapunan nga, ito himlayan ng ending nitong mga inihaw ko. Ganun pa man ay di ako papayag na mabulilyaso itong cravings ko. Kahit na naabo pa yan, na ipupush ko pa rin ito para sa pickled mango. Mango ba o mango? Basta burong mangga, yun na yun. Kahit nga mas maitim pa sa budhi ng kakilala mo yung pagkakaihaw ko, hayan at nilantakan pa din namin. Di alintana ang pait kasi sayang ang pagkain. Ang mahal kaya ng mga bilihin. Buti pa bilihin, mahal. Eh yung iba kaya dyan. Char! Siyempre, di naman kumpleto ang kainan kung walang chismisan. O, ayan, bumangka pa nga si nanay. Medyo natagalan din nga lang yung pag-upload ko nitong video. Dahil hinantay ko pa namang maburo ito ng ilang araw. Para naman mabigyan ko kayo ng review kahit alam kong magiging bias ako dahil ako lang din naman ang nagluto nito. Three days na nga din itong naburo sa ref, kaya naman titingnan natin kung kumapit na rin yung mixture doon sa mangga. Ayan nga, at proud na proud itong si ate nyo girl. Kaya ko din naman talaga naisipang gumawa nito ay dahil sa madaming ang mangga ngayon dito. Kaya mumura nga lang din at bagsak presyo. Mananawa ka na nga lang talaga sa mangga. Sa sobrang ang sarap nito ay hinigop ko na rin pati yung sabaw. Talaga namang sa sarap ikaw ay mapapasayaw. Subukan nyo na rin itong gawin at napakadali nga lang. Pwede rin itong pang negosyo, hindi pang snack-snack lang. Maraming salamat po ulit sa panonood. Hanggang sa muli!